Okay guys, at welcome back to my channel, Willyboy GK TV. At dito na naman tayo para magbigay ng isang video sa inyo upang makita ninyo ang mga kilalang lugar dito sa aming lugar, dito sa may aming barangay. At ito ay kilala dito sa buong Valenzuela, magaling sa Karatig syudad, Karatig Bayan, dito sa may gawing Bulacan o kaya dito sa may northern na bahagi ng National Capital Region. Okay guys, samahan nyo ko at ang ating destinasyon ngayon guys ay dalhin kayo sa may Wawang Pulo Pumping Station, kung saan ito po ang infrastruktura na itinayo dito ay nagiging sanhi ng hindi na gaano nga mabaha. Wala na kaming nararamdaman na baha dito sa aming lugar mula po nang tinayo ito noong 2020 ang activation nito, 2020. At samahan niyo ako guys at ating pupuntahan ngayon ang nasabing infrastruktura, ang Wawang Pulo Pumping Station, ang flood control po dito sa may gawing Valenzuela, na kilala po ito dahil mula nang itinayo ito ay hindi na po namin ramdam ang matinding pagbaha dito dahil ayan guys, yung kalsada na yan dati nung hindi pa, wala pa yung Wawang Pulo Pumping Station guys. High tide lang ay may tubig na yan dahil wala pong nag-control, wala pong flood control dito sa aming lugar dati. Kaya yung kalsada na to guys na binabagtas natin, talagang as in ano ito, tubig na, high tide pa lang, wala pang ulan. At naranasan ko po na naranasan po namin dito na makikita mo rito ay puro na lang ulo at naglalakad sa kalsada dahil sa lalim ng tubig. Okay guys, at malapit-lapit na lang tayo, samahan niyo ako para makita niyo kung ano ang sinasabi ko. At ang ating dinadaanan na yan guys, ang kilalang pasyalan dito sa Valenzuela, ang Valenzuela Sport Park. At yan po ang aming high school. Makikita nyo po ating nadadaanan, high school po yan ng Wawang Pulo. At nagiging malaking bagay po ang dinulot po niyan sa ating mga Kababayan sa karatig lugar, karatig barangay, dahil dati po ay sa malayong lugar sila nag-aaral, yung mga high school, pero ngayon dito na. At sa pamamagitan ng maayos na pamamalakad ng aming mayor, yung magkakapatid na mga Gatchalian, ang lugar na ito ay napaganda nila ng mabilis dahil 2000, kundi ako guys kundi ko magkamali, noong 2005 nung lumipat ako dito, itong lugar na to talaga ay napakabahain. Okay, at samahan niyo ako. Malapit na tayo guys, malapit na tayo sa sinasabi kong pumping station. At nung ginawa ito guys, isa tayo po sa mga nagiging personnel dito. Nasa safety po tayo, nasa watchman po tayo. At mula 2015 hanggang nung hiwa-hiwalay na ay nandito po tayo nagtatrabaho bilang watchman po, nasa safety po tayo. Kaya medyo pamilyar talaga yung lugar natin, yung lugar na ito sa atin, talagang parang may kung sa salitang ano man ay may alamat na sa atin dahil dito po tayo, 5 taon po tayo rito nagtrabaho sa lugar na ito. At yan guys, tanaw na ang sinasabi natin na flood control, ang Wawang Pulo Pumping Station. At tuloy pa na guys ang dito sa may yan ang yung river wall, bali ginagawa pa yan. Halos ilang taon na rin na ginagawa yan dahil talagang sinisiguro ng DPWH na kapag magbaha ay hindi na dati, hindi nagkakaya dati na talagang matindi ang epekto ng baha sa lugar na ito. Pero ngayon guys ay yung kamay nila, nabalitaan namin, malalim na ang tubig, yung mga bahaing lugar dito sa Maynila, pero kami dito ay hindi pa. Ayan guys, nakita nyo isang pump lang ang gumagana. Ayan po, at lalapit tayo. Isang pump lang yan guys, at 4 na pump yan. Bali 4 na pump, kung talagang as in malalim ang tubig, 4 po ang ginagamit nila. Kaya guys, kontroladong kontrolado ang tubig dito sa karatig lugar, karatig barangay ng Wawang Pulo. Okay guys, at samahan nyo ako at tayo ay pupunta naman sa Valenzuela Sport Park para inyong makita guys. Okay. Okay, at dito na tayo guys sa Valenzuela City Sport Park. At maya maya tayo papasok. Medyo iikot po kayo ng konti dito sa aming lugar dito sa Wawang Pulo para may ideya kayo guys. At bigyan ko kayo mamaya ng map para inyong makita. Kung gusto nyo pumunta rito, hindi kayo mahirapan. Okay, at ito guys ay makikita nyo sa may kahabaan ng Fermin Alcanar Street. Alcanar Street ang Valenzuela Sport Park. At ang kadiretsuhan po niyan ay Pulo Valenzuela. At yan guys, nakita nyo yung may mga nakaparada na motor na yan. Ayan ay kainan ng lugaw at sikat yan. Dinadayo yan dito guys sa Wawang Pulo dahil masarap ang lugaw dyan. At yan naman ang Alfamart. At sa kabila nito guys ay lugawan din. Ayan. Ito ano naman yan, venue kung saan pwede kayo gawa mga ganap. Larry Medios. Okay guys, at dito tayo ngayon sa Valenzuela City Sport Park. At samahan niyo ko guys at iikutin po natin ito para makikita niyo po kung gaano kaganda ang bagong actually mga 3 years na to. Gumagana at may mga vlog na rin tayo rito. Pero nais ko lang po i-update para ano po kayo, updated po kayo. Okay guys, maraming maraming salamat at samahan niyo po ako.
Okay guys, at tayo ay pauwi na. Hanggang dito na lang po tayo. At ayan po ang aming lugar. Dito po sa Wawang Pulo Homeowners Association. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood.